<clears throat> Ang bisita guys kay medyo wa ko'y tingog ba, napagaw ko. Anong napagaw man ko nga? Wa man ko nagkaon og ice cream. Naligo ra man ko gabi eh. Na-miss na nako manguha aning sampagita. Kasi ibabaw ang uban. Nara di. Mao na ni ang punuan sa akong sampagita guys oh. <clears throat> Mao na ni ang punuan. Mataba na siya oh. Ang kahoy na. Nagdaglandong-landong diri. Lain gid akong tingog ay kay napagaw jud ko. Ginatrima nako siya. Pero namulak kumot diri dapita.
Unsa man ta kisda, unsa man ta?
Mananggal na kog kurtina kay dugay na gyud ko wala na ilisan ni amo ang kurtina, guys. Tapos kung dili pud nato ayos-ayusan.
Daghang laya kay ang pinutol nako ni sa gawas na taas man. Oh. So kailangan nato ni tanggalon. Mananggal kog kurtina tapos kini ang akong itaod sa kuan ni siya guys, sa kato bitong ah, kadayawan ang hitsura oh. Taas siya, taas. Mga duha ka dupa nako sobra. Tapos buy one take one. Hmm. Mao ni nga color akong nagustuhan. Daghan man siya color. Na niara ang isa. Taod nako kung okay ba siya. Taas lang kaayo siya. Oh, buy one take one, mga almost uh, ano man siya. Murag two hundred twenty-nine, two hundred ninety-nine. Murag hapit na siya three hundred. So, mao ni ang akong ipuli sa ako ang kortina.
Ug mao na ni ang iyang hitsura sa kurtina o nipis diay siya. Nipis siya tan-awon. Syempre kung magwantag kurtina, mangilis na lang pud ta og tabon aning mga unsay tawag ani niya oy. Kining tabon aning butanganan sa ako ang mga Buddha, ilisan na lang pud nako. Ako na lang dayong sapawan kay kausay magyelo, nagyelo manggod ko og kanang murag unsay tawag gani niya oy kining basta mao na na siya guys. Siyempre tanggalan pud nato og mga abog-abog, mga anik-anik, mga abog-abog kining amo ang flower nga plastic pero maganda. O ayan, o gitapad na nako. Siyempre kini pod ang ako ang mga dragon nga mga koleksyon. Mahilig jud kog mga abubot diri sa balay. Ambot ako adyo nang kalipay kini magbutang-butang ko og abubot sa panimalay.
Ato daw ko diri. Lapit pa ko. No.
Makawala og stress kung limpyo ang ato ang panimalay, labaw na kung atong panimalay dili kagandahan. So kailangan jud nato mag-arrange-arrange sa mga gamit. Og kini pod ang akong altar, o ayan, limpyo na pod siya, wala nay mga abog-abog. Og syempre, og mao na ni ang ako ang mga abubot. O di ba? Para sa ako ang giganahan ako, ang ganda-ganda. Bahala kayo dyan kung hindi maganda, pero para sa akin ang ganda-ganda na ng loob ng pamamahay ko, <laughs> pamamahay. Na kay daghan man tag bata, di gyud na may mawasan nga taod-taod kalat na pod. Itlog. Scramble scramble ang tag itlog kay walang budget. Chah. Masarap ito guys, ang itlog. Ito yung ulam namin today. Problema ani kung saan ni pagbalik karon. Kanang dili mabungkag ba. Uy, mabali ni siya bidaw. Pwede na ba ni balihon? Pwede na uy kay basta ma Oh, wow, perfect. Char. Perfect na perfect. Oh, di ba?
Na nato sa plato. Mm. Ayun na. Gilak among bata kay giilisan. Tapos partner sa bro, kusog ra siguro ang kalayo ani. Ang ulam namin sa tanghalian ay Tagalog-Tagalog nako. Ito ay goodbye head. Kining karahay nako nga sa daplin ra man ang nay mantika oy, sa mana oy. Nawa na, goodbye head gyud ay siya kay naputol ng liog. Goodbye head. twenty pesos na siya, lima ka buok. Ag one, two, three, four, five, six na. Mahal gyud ang bulad karon. Bang bang. Thank you. Pagkahapon na kay naday mi diri sa Citygate kay magpalit mi og electric fan. Mao ni ang electric fan nga ang pag pagpipilian char.
Dili. Kaniyo. Inani lang good. Basta ipatesting lang.
Sa standing position, unsa man ang ka oy? Kanang stand nga electric.
Standing ba?
Oh, lagi stand nga electric fan kay na position. <laughs> Lain.
Position, position kay.
Oh, nindot siya oh. Hmm.
Basta dili lang siya padulog mga bata kay putol jud kamot ana.
Ang tuyok-tuyok. Amo kung electric fan di mo tuyok. Ay dili siya mag-ana-ana ba.
Des kusina, des ibabaw sa ref.
Kapit pud og dula diri. Kay free ra man diri sa McDo. Duha na ang sulod ani? Ah, okay, thank you.
Tulo sa iyang card.
Ano na ko ni ma'am? Ah, okay, okay. Wow, hulat C D. Unya na, unya na. Ay, dala bawal dito dalhon, duha siya. Di na ka mukaon?